Sa side ng flour at sa kabila naman sa cornstarch. Tapos lagyan natin ng chicken powder. Yun lang. Tapos ilagay natin tong squid or inoko sa Bisaya, ibabad sa itlog. Then sa mixture ng flour and corn ano, cornstarch. I mean. So that's it lang. Then ipiprito natin siya. Kay daling gawin ang fried calamari. After that, iprito na natin. So, ayan lang.